Abang. So, may nag-request sa atin, ano? May nag-request kasi sa atin na sabi niya na, "Kuya, kaya mo bang dumaan dito sa sementeryo?" Yung sagot ko naman is, ano, oo. Na nakikurious lang din naman ako kung ano. Patayin natin yung ilaw para medyo creepy talaga pag ano eh. So yun guys, dito muna tayo pahinga. Stop over muna tayo dito. <clears throat> May dala akong flashlight eh. Sabi kasi nila sa akin, tabi-tabi po, padagala po. Kaya ano lang po, explore lang po. Sabi kasi nila sa akin na, "Kuya, kaya mo bang i-explore dito yung sementeryo?" Eh, sabi ko naman is, kaya ko naman. Wait lang guys, tatanggalin ko lang yung helmet ko. Naka-helmet kasi tayo eh. Medyo creepy. Medyo creepy sa ganitong lugar, pero tabi-tabi po, pagalaw po. So yun guys, nag-explore lang din tayo dito sa, hindi ko alam kung abot na to ng Chinese cemetery, pero yun, eh, try natin i-explore yung lugar dito. Tsaka yung helmet ko pala nandun. Hindi kaya mapaano dyan. So yun, ang dami na din pala dito. Ano? Tabi-tabi po, palagala po. Kibag lang po. Ay, ano to? Ay, ano ng kabaho yan. Yung lagayan. So yun guys. Medyo parang iba yung pakiramdam ko dito. Parang delikado. Ano yun? Medyo parang delikado yung pakiramdam ko dito guys. Kasi hindi ko alam. Iba yung feel. Iba yung pakiramdam ko. Kunin ko na yung helmet ko. Iba yung pakiramdam ko dito guys eh. Lang guys ah. Iwan ko lang yung ano dito sa motor. So yun, meron din dito guys ng mga ano. Uy! Shit! Mga Marlon Tolentino Bandelaria. So yun guys, sa mga, ito pala yun.
So, sa mga hindi guys nakakaalam kung sino siya, siya po si Marlon Tolentino Bandelaria. Siya po ang minahal at kinilingan po ng maraming tao dito sa Camarines Norte. Dahil isa po siya sa pinakamagaling at nag-iisang ama ng Orphan 4, Marlon Bandelaria. Siya po pala yun. So, dito pala yung puntod niya. So, asawa niya po yan. Siya po si Marilyn Bandelaria. Tsaka si Sir Marlon Bandelaria. Dito po pala yung puntod nila. So, lagi si Sir Marlon kasi, lagi siya ng ano, parang medyo top notcher ba? Kasi si Sir Marlon kasi, mahal talaga siya ng taong bayan kasi siya lang naman ang nag-iisa ng ama ng Urban 4. So yun, parang may tao dito. Wala. Pala kaalam pala. Yung may Santo Niño. So yung pakiramdam ko naman dito guys, medyo creepy, medyo nakakatakot, pero ayos lang kasi naano ko naman din yung challenge natin. So wala dito guys tao. Ako lang. Yun guys, sa hindi nakakaalam, si Sir Marlon Bandelaria, siya isa sa pinakamagaling na councilor dito sa Daet Camarines Norte. Siya ang minahal at kinilingan ng maraming Daetenyong Pilipino. Dahil siya lang naman ang nag-iisang ama ng Orphan 4, Mr. Marlon Bandelaria. Tayo guys. So, bali guys, sa susunod natin video, medyo hahaba-haba na natin yung video natin. Pero ngayon kasi guys, nagmamadali tayo kasi may lakad tayo ngayon eh. Pero parang may tao talaga dito guys. Hindi ko aramdam yung feel, pero parang may tao talaga na anytime pwede magparamdam. Pero hindi naman tayo takot kasi wala naman tayong ginagawa masama eh. So yun guys, try na natin lumabas dito. Saan yung daan? Ayun pa rin daan dito. My God. Ito guys, ayusin ko lang yung flashlight. Yung pakiramdam dito guys, okay lang. Hindi naman siya ganun ka nakakatakot yung iniisip ba natin na nakakatakot talaga. Wala tayong ano eh. Wala tayong ano ng cellphone. Tang guys ah. Mag-helmet lang ako. So yun guys, naka-helmet na tayo. Babalik na tayo dun sa base. Try na natin lumabas dito sa ano.
So ngayon guys, medyo lalabas na tayo dito sa ano, area natin. So ito pala yung puntod ni Merlon Bandelaria, si Sir Merlon. So hindi po nakakaalam, siya po ang mahal na mahal ng daetenyo. Ayun guys, lalabas na tayo dito. Ala, ayaw mag-start ng motor. Ayaw mag-start. Yun guys, sa susunod po na vlog natin guys. Bye po. Thank you po. Sa susunod na vlog natin, siguro explorin na lang natin yung Chinese cemetery. Yung ibang Chinese cemetery naman ng i-ano natin, i-vlog. Puntahan natin. Siguro explore natin yung iba. Yun, may tao dito. Ah, naglilinis sila ng puntod. Yan. Naglilinis sila ng puntod. Hello po, makikiraan. So yun, may mga tao dito. Galing no? Kahit ano, hindi sila natatakot dahil dun sa pamilya nila na gustong galawin. So yun, may nakanakano dito. Yung mga tao. Daan na pala to. Pero actually, ayos din naman pala yung daan dito. Daan din pala dito. Ayos na. So ito pala guys yung daan palabas. So ito pala yung daan ng palabas dito. Sobrang lapit lang pala guys. Pero alam ko meron pa ditong Chinese cemetery. Dun sa kabila eh. Tara, silipin natin. So silipin natin. Ayun. Dun yun guys, sa may kulay yellow. Dito yun guys, yung isang mas creepy na ano, mas nakakatakot na dito. Yun, dito yun guys. So next time, pasukin natin yan. Medyo hindi lang tayo makapokus ngayon kasi may lakad tayo eh. So baka hanggang dito na lang guys yung video natin. So yun guys, hanggang dito na lang guys. Bye bye.